Ko ngayong, ay mamaya na, mamayang gabi, bolahin. At kung mabunot kayo is mag mamili kayo doon sa shelves kung saan ako mag-flex ng mga pamigay. Mag-quick live lang ako ngayon, depende kung mayroong magpalista, kung wala is mag-out na ko. Kasi natagalan ako pag ano pag pag live kasi nag-organize ako doon sa shelves para pagpilian sa mabunot. Hindi man ako makashare kasi wala akong cellphone. Depende guys kung mayroon pang magpatutal. Kung wala na, mag-out na ako agad. Tingnan ko lang kung mayroon pa bang magpatutal. Ang iba dito, na total ko naman to ang kay Inday Biga, na total na kay Meet, Tumaka, Melody, Chuna, kay Julian, na total na rin kay Regine, Bebe Docelin, Concha. Hello, Emalin. Si Emalin lang nanood. Okay, kay Emalin is fifty-three. fifty-three kay Emalin. Ah, wala na magpatutal. Mag-quick live lang ako ngayon kasi ma mag-live ulit ako sa mamayang gabi. Ah, wala na magpatutal. Si Bibi Docel, na-total ko na. Okay, forty-four kay Bibi Docel. Oh, na-total ko naman kay Bibi Docel. forty-four na kay Emalin rin. Sila na ang nagpatutal. Ay, mayroon akong bagong pang-post guys sa mga para mabigyan yung mga yung mga ano, mga pabiding ko, ipang-post ko na lang yun kasi wala akong oras mag mag-live, mag-flex. Kaya pang picturean ko na lang yun. O, mag-ano lang kayo doon, mag-comment, mag-share, mag-react, mag follow. Para sa mga hindi talaga na na, na katulad ni Bibi Ducel, oh, hindi ma hindi manalo-nalo, kaya pagbigyan ko sila la, sila kung isang item lang yun ang ano ko pagpilian doon. Pagbigyan ko once once a month lang rin.
Para mayroong chance yung iba na makatanggap. Kasi, kasi hindi man, man hindi ma, hindi man mabunot ang ang iba, nagdoble-doble na yung panalo nila, pero ang iba is wala talaga. Kaya mag-engage engage na lang kayo sa mga post ko. Mili ako kung sinong wala talaga nanalo. Ng ay, papili ko pa rin kayo pero isang item lang. Depende kung anong piliin niyo, kung mga damit ba, mga bag, mga depende sa available. Para mayroong chance yung iba na mabigyan na hindi talaga maano sa balikbayan box. Hindi talaga mabubunot. Si Just Tano. Wala man siyang share badge. Oh. Ang mechanics ko kasi para sa ticket is follower and share badge. One entry. Kung mayroon kang tapan, one entry. Kung mayroon kayong stars. Hello, Mercy. Si Imalin, nag-comment sa YouTube. Okay, kung wala kayo nakasunod sa mechanics, naka-live ang aking YouTube channel na pamigay para sa balikbayan box. Mag-comment, mag-share kayo doon or mag-subscribe. Si ang mga nanonood sa aking YouTube channel, dito ako nakabase maglista sa aking F B page na pamigay para sa balikbayan box kung gusto yung sasali. Kasi yung sa dyan sa aking F B account ay sa YouTube kasi is dagdag entry lang yan sa wala nakasunod dito sa mechanics sa aking F B page. Emalin for entry pala to. fifty-three, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six. Sino nanguna? Si Emalin ba? Ay, si Emalin talaga. Okay, fifty-six na kay Emalin. Okay, wala na magpa, magpalista guys or magpatotal ng entry kay mag-out na ko. Mag-quick live lang ako ngayon. Ay, fifty-seven pala lahat, Emalin. Kay Bibi Dulce, nag, nag-comment rin siya sa YouTube is forty-five. Okay, yan lang guys ang live ko guys. Mag-quick live lang.
Wala namang magpatotal. Oh. Nag-live ako ngayon. Baka makahabol pa yung iba. Makasali pa rin kayo bukas sa... Ay, bukas. Mamayang gabi. Mga seven P M ko yun bulahin ang pamain pre ko. Tapos, makasali pa rin kayo. Kung wala na total is, hindi ko, kasi yung wala nagpa-total, hindi ko yan tinutal. Tapos, makasali pa rin kayo kung depende sa, ano nyo, sa budgets. At ang ibang paraan para makasa-, makalikom ng ticket is mag-subscribe. Mayroon kayong thirty tickets kahit wala kayong nanood. Okay, yun lang guys. Thank you for watching. Bye.